Kuya Kim Atienza, binarag ng mga bashers matapos patutsadahan si Jay Contreras ng Kamikazee. Hindi nagustuhan ng ilang netizens ang komento ni Kim Atienza sa hugot ng Kamikazee frontman na si Jay Contreras sa kanyang Instagram post. May cryptic post kasi ang OPM artist sa kanyang IG account na pinaniniwala ang sagot niya sa balitang pagpapalaya sa kanila sa Casiguran, Sorsogon ng mismong gobernador ng probinsya. Ayon sa report, nagalit umano si Governor Edwin Hamor sa nasabing banda matapos tumanggi ang mga miyembro nito na magpa-picture sa tourist attraction ng probinsya na 16,000 Blue Roses. Pumayag daw kasi ang Kamikazee nung una silang sabihan tungkol dito pero hindi raw sumipot noong oras na ng pictorial. "Sana naintindihan nyo, hindi ko gusto to. Kaso sinabi ko nga, may attitude. Hindi na yan makakabalik sa Sorsogon. Maniwala kayo sa akin. Maraming banda, maraming banda na gustong magpasaya sa atin. Pero kung ganun naman yung ugali, pasensyahan tayo. Okay? Inuulit ko, bayad yun. Kasi bago mag-perform sila dapat bayad. Pero pinauwi ko na. Hindi ko na patitirahin yon sa residensya. Pinauwi ko na sa airport. Doon sila mag-umaga. Okay? Inuulit ko, hindi tayo pwedeng bastusin ang mga taga Sorsogon. Pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon pero wag ganun. Wag ganun na tayo'y bastusin. Okay?" Pahayag na gobernor. Kasunod nito, nagpost naman si Jay Contreras sa Instagram ng kanyang black and white photos na may caption na "Choose love or I choose love." Wala namang binanggit ang vocalist ng Kamikazee kung tungkol saan ang kanyang post, ngunit naniniwala ang mga netizens na may kinalaman nga ito sa pagpapalaya sa kanila sa Sorsogon. Maraming nakisimpatya kay Jay pero meron din ng basag sa kanya. Ngunit ang talagang pinuntirya ng kanyang mga followers and supporters ay ang komento ni Kuya Kim. "Ha ha ha, dapat lang." Ang hirit ng Kapuso TV host na may pa-hashtag pang #WhenYouKnowYouKnow. Narito naman ang ilang komento ng mga netizens. "Ba't po kapag may issue lagi kang nakakomment? As lang po. Ama ka na, Kuya Kim. Kuya Kim Atienza, umaepal ka na naman. Mali din kasi gov nyo. Babayaran nila tas papauwiin? May kontrata di ba? O ba't pinauwi? Haha. Di lang pumayag Kamikazee sa pagpapicture, may attitude na daw agad. Baka si gov nyo may attitude. Di nyo lang alam. Huwag nyo sasabihin maraming nagawa gov nyo. Normal kasi public servant yan. Alangan magbenta ng sabon yan. Ha ha ha."